Isa ka bang content creator? Isa sa pinakaimportante para mas mapaganda ang ating video ay ang audio quality. Alam mo ba na may wireless microphone na mura at solid? Pwede ito sa Android at iOS. Ang nakaganda pa dito sa wireless microphone na ito ay wala ka nang i-install na application para ito'y gagana. Ibig sabihin, plug and play na siya. Ang naganda pa dito ay matagal itong malobat. So alam niyo naman na araw-araw ako nag-upload ng video at araw-araw ko rin ginagamit yung mic nito. So sa loob ng isang buwan ay isang beses lang ako nag-charge. At hindi lang yan, meron din siyang noise cancellation. Bagay ito sa mga content creator na outdoor gumagawa ng content. Nababawasan yung ingay ng video.
So ito yung audio quality kapag hindi ko ginagamit yung wireless microphone at walang noise cancellation. So kung mapapansin nyo, maririnig nyo yung ingay ng electric fan.
So ito naman yung audio quality or voice quality kapag gumagamit tayo ng wireless microphone. Hindi pa siya naka-on yung noise cancellation. So kung mapapansin nyo, may maririnig kayo na ingay ng electric fan. So ngayon naman, ito turn on natin yung noise cancellation. Para i-turn on,
Ayan, so itong pindutan na to, ito yung pindutin na lang natin to para ma-turn on yung noise cancellation. Ayan, pindutin lang natin. Ayan, so nag-iiba yung kulay once na naka-turn on yung noise cancellation.
So ito na yung audio quality kapag naka-turn on yung noise cancellation. So kung mapapansin nyo talaga yung pinagkakaiba. So ito pala yung makukuha nyo once na binili nyo yung microphone na to. Meron siyang charger. Then may microphone, then receiver. Nasa comment section yung link at pindutin nyo lang.